Hi guys! Welcome to my vlog. Now, we are here in Gaisano Mall, CDO. Nagbili pala ako ng cellphone, guys, kasi ang cellphone ko ay full storage na. Kahit anong delete sa video, ganun pa rin, nakakainis. Ay sinuwerte naman tayo ng konti, kaya hito. Mumurahin nga lang naman, pero napakaganda at napakalinaw ng camera at dual cam pa. I wish sa cellphone na ito ay siswertihin din ako. <laughs> Ang saya ko, guys, excited na akong gamitin. Pero pag uwi ko sa Zamboanga ay wala nang pera, nganga. <laughs> Okay lang yan, bahala na walang laman ang tiyan. Basta tuloy-tuloy ang vlogging. Total, nag-iisa lang naman ako sa buhay. Hanggang dito na lang aking video. Thank you for watching, guys. Bye!